Itinaas na sa Alert Level 2 ang Bulkang Kanlaon sa isla ng Negros matapos itong mag-alboroto. Mag-aalas 7 kanina nang makuna ng mga residente sa Canlaon City ang pagbuga ng makapal na usok ng bulkan. Ayon sa PHIVOLCS, aabot sa 5,000 meters ang ibinugang asupre ng Bulkang Kanlaon. Tumagal daw ito ng 6 na minuto. Sinundan pa ito ng mga pagyanig. May mga naiulat pang ashfall kasunod ang pag-aalboroto ng bulkan. Dahil dito, pinag-iingat ang mga residente ng Canlaon at pinaiiwas sa 4-kilometer danger zone ng bulkan. Posible rin daw ang mga rockfall at landslide.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News5.